Yan at simpleng ulam na naman po yung aking isishare sa inyo ngayon, kabamba. Ito at magluluto tayo ngayon ng sinampalukan na saluyot. Nakapag-ulam ka na ba ng ganito, kabamba? Hi kabamba, magandang buhay! Tara at samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Apat na sangkap lang yung ating kailangan dito: saluyot, bunga ng sampalok, dinikdik na bawang at itong bagoong isda. Ang una kong gagawin dito ay papakuluan ko lang itong bunga ng sampalok. Ganitong paraan yung aking gagawin para matansya ko yung asim ng aking lulutuin na sinampalukan na saluyot. Pagkakulo nito ay akin lang pipitpitin gamit itong tinidor para lalong lumabas pa yung katas ng ating sampalok. Pwede nyo naman kahit hindi na ito pakuluan. After naman natin ito mapakuluan, ay akin muna itong sinantabi. Yan at dito sa aking cooking pot ay nilagyan ko lang ito ng kunting tubig. Kunti dahil kunti lang naman yung aking lulutuin na saluyot. Pagkalagay ko dito sa tubig ay nilagay ko na rin dito yung dinikdik na bawang. Mas maraming bawang ay mas mabango at mas masarap itong ating sinampalukan na saluyot. Tinakpan at pinakuluan ko lang ito ng limang minuto. At after ko naman ito mapakuluan ay nilagay ko na dito yung tatlong kutsara na bagoong. At syempre kabamba, pag may bagoong ito, ito ay Ilocano recipe. Opo, lutong Ilocano na naman po itong aking isi-share sa inyo. Muli ko lang ulit ito tinakpan at pinakuluan ng tatlo hanggang limang minuto. Then pagkakulo nito ay nilagay ko na dito yung ating saluyot. Ang kadalasang nilalagay namin dito na pampaasim ay suka. Pero maliban sa suka ay pwede ring ilagay dito yung kalamansi o kaya bunga ng mangga. Yung hilaw na native na mangga. Pagkaluto nitong ating saluyot ay nilagay ko na yung aking pinakuluan kanina na sampalok. Paunti-unti yung paglagay ko dito ng sampalok at yung sabaw ng ating pinagpakuluan para makuha ko yung tamang timpla o kaya yung tamang asim nitong aking niluluto. Sabi ko kanina ay pwede nyo namang kahit hindi pakuluan itong sampalok. Pagkaluto nitong saluyot ay pwede nyo namang direktang ipaibabaw na lang itong bunga ng sampalok. At dun na lang yung inyong pagpapakulo o yung pagluluto ng inyong sampalok. Ganon din ang paraan pag mangga ang inyong gagamitin, kabamba. Pag naluto na itong saluyot, tsaka nyo naman ipaibabaw yung bunga ng native na mangga. I-slice nyo lang pala ng maninipis yung mangga. Yung lutong ganito ay talagang ang perfect partner nito ay mga pritong isda o kaya karne. Nung akin na itong tinikman ay nakuha ko naman na yung tamang asim nito. Nilagyan ko pala ito ng kunting seasoning granules pampalasa. Kung isa ka sa hindi pa nakapag-try na gumamit ng bunga ng sampalok na pampaasim dito sa ating saluyot, ay itry mo na rin, kabamba. Napakasimple at napakadali lang ito lutuin, pero masasabi ko namang napakasarap ito, kabamba. Masarap talaga ang mamuhay sa probinsya. Sana'y muli niyong nagustuhan itong aking na-share sa inyo na lutong Ilocano, itong sinampalukang saluyot. Thank you for watching, kabamba. Hanggang sa muli!